Hi mga Lods, meron akong gustong i-share sa inyo na napaka-importante kung ikaw ay isang small creator or isang content creator ka man na ang goal mo ay kumita kay Facebook. Kaya kung ako sa'yo, panoorin mo hanggang dulo to. Kasi ang laking tulong to sa pagla-live at saka pagiging content creator para mabilis natin makuha yung sixty K minute views. Mga Lods, pagpasensyahan nyo muna yung itsura ko. Sobrang pagod na pagod pa yan. Wala pa akong tulog. Sa mga nakasubaybay sa akin, alam nila, lately sobrang busy ko. Nag, uh, Baguio to Abra, Abra to Baguio, twenty-four hours lang yun. May tulog lang akong two and a half hours. Tapos bumalik na ulit ako ng Baguio. Kailangan kong gumising na maaga para i-prepare sila papunta sa school, i-prepare ng breakfast nila, paliguan, ihatid sila sa school. So kanina din is schedule din ng P M S ng aming sasakyan. So pagkahatid ko kay ate, saka ko muna hinatid yung sasakyan bago ako pumunta sa school ni Bunso. Kaya kanina ay naglakad na lang kami pauwi ni Bunso kasi alauna papipick upin yung sasakyan namin doon. Alam niyo mga Lods, ang dami kong, yung mga old videos ko, ang daming na-copyright kasi hindi ako aware sa mga music noon. Tapos, uh, since kinareer ko na yung pagiging content creator, so pinagdidelete ko yung mga yun, ang daming na-waste. Para hindi masayang ay nag-search ako ng nag-search uh, sa mga about sa dapat at hindi dapat gawin. Para naman at least kahit papaano ay hindi masayang yung mga pagod natin. Kasi si Facebook, napansin ko mga Lods, ewan ko kung napansin nyo din, ay sobrang sensitive. Kunting bagay lang or may nasabi lang or may narinig lang na mga salita na ayaw nila, eh restricted na agad, copyright na agad, kahit music na mahina, ay sobrang hina na. Nasubukan ko na yun yung sobrang hina na na music na copyright pa rin mga Lods. So since mga Lods, sobrang busy at wala time mag-edit sa mga videos na nagawa ko na lately, na hindi ko pa na-upload, hindi ko pa na-edit. Ang ginawa ko mga Lods, kasi kailangan natin mag-post everyday, yun ang requirements natin kay Facebook para mapansin tayo. Ang ginawa ko is nag-live na lang ako ng nag-live, papunta doon at papunta pabalik dito. Kasi yun na lang yung isa kong um, diskarte para at least kahit papaano ay meron akong upload everyday at para at least everyday ay meron pa rin akong minute views na pumapasok. So ito mga Lods, yung hindi hindi natin kakalimutan gawin bago tayo mag-live, isi-set muna natin ito. So ngayon, pupunta lang tayo sa ating Facebook account. Tapos, uh, i-click natin yung profile. Hanapin natin yung live mga Lods. Ayan, mas magandang maglagay tayo ng titled mga Lods. Napansin ko, mas marami akong views pag may titled. Tapos dito meron tayong makikitang tatlong line na yan. I-click natin, tapos hahanapin natin yung comments. So yung comments, yan, i-click natin. Yan ang lalabas. I-click natin yung nasa gitna, yung profanity filter. Tapos, ang nakalagay dyan mga Lods is off. I-strong po natin. So, i-click natin yung strong. Tapos, done.
Tapos done, bago natin i-press yan mga lods. Sobrang effective yan. Kasi i-filter ni Facebook yung mga bawal. Kaya hindi masasayang yung ating uh, live, hindi tayo marirestrict, hindi tayo makaka-copyright mga lods. Para kahit may mag-comment mga lod ng against kay Facebook ay i-filter niya yun. Kung nagustuhan nyo po or nakatulong ang video ito, pwede nyo i-share sa mga friends nyo na small creator or mga hindi pa nakakaalam sa technique na to. Para makatulong din tayo mga lods, para sabay tayong umangat. Bye!